Anak, every year, bumibili ako ng mga sapatos para sa'yo. Iniisip ko na one day, babalik ka at magagamit mo mga to. Pero hinulaan ko lang yung size mo, ha. Kung halimbawa hindi kumasya, pwede tayong bumili ng bago. Ito, sukatin mo to.
Okay. <laughs> Nako, Mommy, I'm sure kasya to. Huwag kang mag-alala.
Tingnan natin. <laughs> Ako, mm, <laughs> dediretso mo pa ba? Parang masikip na masikip tignan.
Medyo masikip nga.
Sige, hayaan mo na. Hanap tayo ng iba.
Ah, sige.
Mm, medyo mas malaki. Ah, ito. I think ito.
Ayan, sigurado na to.
Parang feeling ko mahaba ang paa mo eh. Oh, parang malaki naman, anak.
Medyo...
Hindi magandang tignan.
Di bale, Mommy, tama ka. Bili na nga lang po tayo.
Sorry, anak ha. Alam mo, I realized I didn't know you at all. Hindi kita kilala. Hindi ko alam kung anong mga gusto mo. Pero babawi ako. Tell me about yourself. Kamusta ba ang childhood mo? Um, sabi mo sa akin, mahal ka ni Don Manolo.
Opo. Sobrang mahal po ako ni Lolo. Pati ni Daddy. Pero si Mommy... Well, she loved me at first. Pero bigla kasi siyang nagbago. Siguro kasi hindi nga naman niya ako tunay na anak. Tapos may lumabas na balita na ang tunay kong nanay daw ay si Aling Luming. Ex po yun ni Daddy. Lalong nagalit si Mommy. Buti na lang po hindi yun totoo. Kayo pala ang nanay ko. But all of that doesn't matter now. Kasi nandito ka na. Kasama na kita. Parang nabura nga po ng presence niyo yung malungkot kong past eh. Nasagot ko na lahat ng tanong ko tungkol sa sarili ko. Hindi nga ako Quintana pero <laughs> isa pala akong Carillo. Lynette Carillo. Ang ganda po ng pangalan ko, di ba? Kasing ganda ng mommy ko. <laughs>